Kathryn Bernardo, nadulas sa pag-amin kay Daniel Padilla. Ano ba ito? Well, kung mayroon mang mga kasalanan at pagkakamali na nagawa si Daniel Padilla, ay may aminin din si Kathryn Bernardo na talagang namang ikagugulat ng taong bayan. Siyempre sa ngayon ay makikita ninyo si Kathryn at Daniel na talagang okay na rin naman sila, na tila nga ba na sila ay magkaibigan. Tila walang nangyayaring uh, hiwalayan, no, na nagaganap sa kanilang dalawa. Ngunit sa puntong ito ay uh, laging sinasabi ni Kathryn Bernardo, no, sa taong bayan na meron din siyang mga kamalian at pagkukulang na nagawa sa kanilang relasyon ni Daniel Padilla. Well, unang-una sa lahat ay uh, hindi rin naman pinagsisisihan ni Kathryn Bernardo ang lahat. Noong una ay aminado ang actress na talagang nasasaktan siya sa nangyari sa kanilang pagmamahalan. Pangalawa ay naisip ni Kathryn Bernardo na talaga nga namang siguro nga ay isa lamang itong pagsubok na talagang kailangan nilang malampasan. No? Hindi kakayanin ang isang pagkakataon kung patuloy pa rin na ibigay ang pagmamahal ni Kathryn para kay Daniel. Siguro nga ay hindi na kaya pang gabayan pa, no, ng isang pagkakataon ang mga pagkakamali ni um, Kathryn Bernardo. And of course, hindi naman ito talaga ang nais na maisakatuparan kung talagang desidido si Kathryn na maisaayos ang lahat ay dapat nung unang araw pa lang ay nangyayari na ang kanilang pagbabalikan. Ngunit marami rin namang mga pagkukulang ang aktres kaya nangyayari na naakit na lang si Daniel Padilla sa kagandahan ni Andrea Brillantes, no? Although hindi tama ang mga pangyayari ngayon, ay uh, dapat talaga na tanggapin na lang ni Kathryn Bernardo ang lahat dahil huli na ang lahat at hindi na kailanman magbabalik pa ang kanilang pagmamahalan. Sabi nga ni Kathryn Bernardo na hanggang magkaibigan na lamang umano sila ni, ni Daniel Padilla. Hindi nga natutupad ang kanyang pangarap na magkaroon siya ng supling kay Daniel, matupad ang kasal sa kanilang dalawa ni Daniel ay okay lamang umano sa actress, no? Siyempre lahat naman ay siguro nga ay isang mga pagsubok na kapag hindi natuldukan, no, ang isang relasyon na talaga nga namang nagpapakilig sa lahat ay dapat talaga na ibigay na lang sa taong bayan ang isang pagkakataon na nararapat sana'y maisakatuparan na lang ang hiling ni Kathryn Bernardo sa ibang lalaking uh, tunay na magmamahal kay Kathryn Bernardo, no? Siyempre nagdarasal din ang lahat para sa tunay na kaligayahan ni Kathryn Bernardo. Bahala na si Daniel. Laban!